Ngayon, ikukwento ko sa inyo ang totoong love story ng isa sa mga pinakakinikiligang couples sa showbiz, Loisa Andalio at Ronnie Alonte. Isang relasyon na nagsimula sa simpleng pagkakaibigan, dumaan sa maraming pagsubok, at nauwi sa isang masayang kasal. Nagsimula ang lahat noong 2016 na, nang unang nagkakilala sina Loisa at Ronnie sa trabaho. Si Loisa, isang young actress at former Viva housemate. At si Ronnie naman, isang hashtags member sa It's Showtime. Sa una, magkaibigan lang sila. Pero habang mas nadami ang projects na magkasama sila, mas lumalalim ang kanilang connection. Madalas silang magkakwentuhan, magbiruan, at magbonding behind the scenes. At hindi nagtagal, napansin na ng fans ang natural nilang chemistry. Habang lumilipas ang mga buwan, hindi man nila diretsahang inaamin. Halatang may espesyal nang namamagitan sa kanilang dalawa. Noong mga panahong iyon, sinubukan nilang panatilihing pribado ang kanilang nararamdaman. Mas pinili nilang i-focus muna ang kanilang career at protektahan ang personal na buhay nila. Pero deep inside, alam nila na espesyal ang isa't isa. Noong 2018, sa wakas, inamin nina Loisa at Ronnie sa publiko na sila nga. Pero may isang nakakakilig na twist. Sabi nila, matagal na pala silang magkasintahan, simula pa noong 2016 na. Halos 2 taon nilang iningatan ang kanilang relasyon ng tahimik. Dahil gusto nilang maging stable muna bago ito i-share sa buong mundo. Dito lalo silang minahal ng fans. Dahil ipinakita nilang hindi sila takot magmahal ng totoo. Pero hindi rin nila minamadali ang pagpapakita nito. Katulad ng ibang couples, hindi rin naging madali ang journey nila. Dumaan sila sa intriga, selos, tsismis, at maraming personal na challenges. Pero sa halip na bumitaw, mas pinili nilang mag-usap, magpakatotoo, at magpakatatag. May mga panahon na mas tahimik sila sa social media. Pero ayon sa kanila, mas pinili nilang ayusin ang mga bagay privately. At dahil dito, lalo silang naging matibay. Habang tumatakbo ang panahon, nakita natin kung paano sila nag-grow. Hindi lang bilang partners, kundi bilang individual. Nagtrabaho sila sa mga serye at pelikula. Nag-support sa isa't isa sa bawat project. At kahit sa personal life nila, lagi silang magkasama. Nagsimula rin silang magtayo ng mga negosyo bilang paghahanda sa long-term future nila.
Noong February 2025, nag-post si Loisa tungkol sa 8 years na nilang pagsasama. Naging emotional siya habang inaalala ang mga pinagdaanan nila at kung gaano sila kaswerte na hindi sila nag-give up sa isa't isa. At dito nagsimulang magduda ang fans. Kailan kaya ang engagement? Mukhang papunta na sa forever. Dumating ang sagot noong Nobyembre 21, 2025. Nagpost si Loisa ng picture na suot ang isang malaking diamond ring. Agad itong tinawag ng media at fans na engagement announcement. Masaya silang dalawa. At ang caption ni Ronnie ay simple pero nakakakilig. "Finally!"
Will you marry me? <laughs> Ba't parang naiyak ako?
Pagkalipas lang ng ilang araw, November 27, 2025. Nagulat ang internet nang ilabas ni Ronnie ang kanilang wedding photos. Sa caption niya, "Zup and Rek Alonte." Opisyal na silang mag-asawa. Simple, intimate, at punong-puno ng pagmamahal ang kanilang kasal. Napuno ng emosyon ang mga larawan. Mula sa paglakad ni Loisa sa aisle hanggang sa paghawak kamay nila habang nagsasabi ng vows. Ang love story nina Loisa Andalio at Ronnie Alonte ay isang patunay na kapag mahal mo ang isang tao, pipiliin mo siya araw-araw. Mula 2016 na sa pag-amin noong 2018. Sa 8 years of growing together, hanggang sa engagement at wedding noong 2025. Hindi bumitaw ang dalawa. Isang kwento ng pag-ibig na matatag, tapat, at tunay. Ito ang forever nina Loisa at Ronnie.